Guys, welcome back to my channel. This is Rovelyn Encabo Vlogs. For today's video, gusto ko lang i-share ang mga items nga fast moving. So tara, let's do this! So ayun na guys, ginlista ko pa ni. Tagaan ta kamo sang lima ka items nga fast moving diri sa akon nga sari-sari store. Sari-sari store. Sorry lang, gapanit lang ako. O sige, ari na number one. Kape guys. Diba sa mga taga matag adlaw-adlaw ginapangita gid sang customer kada aga o hapon. Kape guys, dasig lang maubos sa akon diri. So, amo na ang una mo nga baklon kung nagaplano ka nga magnegosyo, katyangge. Gets? Ikaduha guys, kalamay. Kung may kape ka nga stick, guys, kung may kape ka nga ano, nga Nescafe, hindi ka na niya pwede nga madula ang kalamay, no? So, ari number three, habon nga bar o powder. Amo na sa premi ang ginapangita sa customer. Bisan ano oras, bisan ano oras, aga man o hapon o gabi, ginapangita gina sang customer ya. So, ang ikaapat, ang ikaapat guys, sigarilyo. Kung wala ka pa sigarilyo guys, sa dason amat-amaton mo na. Akong gani sa una, ano lang bakal ko. Sang, sang nagsugod ko guys, wala ko sigarilyo. So ginamat-amat ko lang, ginamat-amat ko lang guys. Baka ko nga una-una duha ka kaha, tapos nagtatlo, apat, lima. So subong guys, nagamat-amat na siya improve. So ari guys, ang number five, ang pinaka ang pinaka dahog gid, ang pinaka fast moving. Ang dulce guys, ka mga bata. Adlaw-adlaw na sila yung ginapangita ka mga bata. Mapaaga man, hapon, o gabi man na ginapangita na sa mga bata. Depende man na guys sa inyo nga lugar, diri abi sa amon damo di bata kag mga tupad balay lang. Amo na guys. So guys, that's all for today's video. Ma-share. Amo lang na akong ma-share sa mga video guys. Salamat sa paglantaw. And don't forget to like, subscribe, and share. Bye-bye!